Araw sa Cancer na may Taurus Ascendant. Naakit sa kagandahan at aesthetics, ikaw ay isang natural na kusinero at dekorador ng bahay. Makakakuha ka ng mga malikhaing ideya kung paano paghaluin at pagtugmain ang kulay, pattern, at texture. Ang buhay panlipunan ay umaakit sa iyo sa ilang mga limitasyon. Ang mga miyembro ng kapatid ay gumaganap ng pinakamahalagang papel sa iyong pamilya.
Mayroon ka bang ilang katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-87737 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.